Guys, humihigop na si Commander ng kape. Magbe-breakfast na kami, guys. Ayun si Commander, humihigop na ng kape. Ito nga pala yung ulam namin, guys, dried pusit. Crunchy to, guys, masarap to pagkaprito. Pusit. Galing pa ng Mindanao yan. Ito naman, longganisa, chicken franks, nuggets, at siyempre may paksiw na bangus with sausawan para sa pusit.
Pa, ano bang baon natin?
Okay.
Baon ko sana to. <laughs> Kilala.
<laughs> It's it, guys. Ito, longganisa, guys. Tapos, longganisa chicken franks, nuggets. Ang dami, guys. Kain tayo. Mas paksiw na bangus. Mayroon pa tayong dried pusit. Hindi nawawala talaga ang pusit sa breakfast namin. Lagi may pusit. Marami yatang stock na pusit eh. <laughs> Ito, sabaw mo. Hindi tayo. O ano bang tinitimpla? Makala ko kape puro.
Hindi, yung ano.
Ayun, ang dadalhin ko kape puro.
No, gagamitin ko yan.
Ah, sa pag ano mo, kamay. Yun lang, hindi pala yung pang kape. Iba pala magkakape yan. Skin mo. Mamo. Okay.
Yes.
Asim paksiw.
Mm-hmm.
Untong.
Mm.
Grabe yung pakalutong. Sarap pagkaprito, guys. Ito. Paksiw.
Guys, makabuang paksiw.
Asim.
<clears throat>
Ah. Ito, guys, oh. Paksiw. Paksiw na bangus. Lagi. Sarap. Ah. Grabe ang lutong. Ito. Pusit. Ah. Super lutong ng pusit talaga, guys. Sarap. Kapag naprito kayo ng pusit, guys, dapat yung pinapalutong talaga.
Sarap.
Ito itong bangus, guys, oh. Grabe na maraming buto. Naka-favorite ko sa bangus talaga, guys. Buntot ang favorito ko sa bangus. Kasi may challenge eh. Pahirapan ka talaga dito bago kakain. Himayin mo kasi siya. Buntot, guys, paksiw na bangus. Dami ano, buto.
Hindi ingat ka dito kasi ang titigas ng buto sa buntot. No? Mama. Ah. Sarap eh. Sarap ng tuyo. Napaka-crunchy. Talaga. Ang lutong. Bawat nguya mo talaga tumutunog, guys.
Yes.
Para kang nagluto ng popcorn. Masarap. Grabe. Uminom natin ang maligamgam na tubig, guys, kasi mayroon akong ininit dito. Ito yung pinaka-thermos natin. Ang tagal ito lumamig. Init. Ah. Ay, thank you very much. Ah. I'm so full. Sarap, guys. Masarap na paksiw. Very delicious. Yummy.
Up.
Yummy, guys.
Yum, yum, yum.
Sarap mo. Gutom talaga. Ito.
Sarap ng tubig na aligamgam, oh.
Oh.
Yung tinikman nung ganito mga chicken franks yan.
Hmm?
Ay, chicken. Ano, franks.
Hmm? Yung kape pa.
Ha?
Kaya natin.
Ito? May dala yung nakabaon?
Hindi. Kain ko yung kalahati ba?
Ito, ito mo.
Gahi man lang yan.
Sarap yan. Special yan. Special.
Mm.
Masarap niya kasi yan. 1/4 lang ata to pero 75.
Hmm?
Mm. Lutuan to ni Matthew siguro kasi nabawasan.
Ano na?
Sarap yan.
Ika.
Special yan. Kaya mo na.
Mama. Mm. Nga. Lakang kain ko.
Sarap. Paksiw pa.
Nak. Nak. Kape nga ako.
Misis ko guys, mahihayin talaga ito guys. Kailangan talaga mag-iwan sa akin guys. Nahihiya siyang maubusin eh. Baunin na lang yung ulo. Hmm?
Yes. Ang hirap ng ano, yung nabiak ng ngipin ko. Pag makain ako, sumasabit doon. Sakit.
12 lang ako ngayon eh, pero <clears throat> OT ako 4 na oras.
Hmm?
OT ako.
Sabi?
OT na ako nakaraan 4 o 8 na. 184 plus 4, 192 na. Tapos bukas mayroon pa ulit <clears throat> 4. <clears throat> Baka sa ano, mayroon pa din Sabado eh. Sa'yo mo, ayaw, ayaw.
Wala ka naman, wala ka naman, ano, kapalit.
Busin mo yan, oh. Busin mo.
Kapalit ka ba? Hindi na.
Ay, OT ng ano mga kagwang.
Ha?
Ano OT ng mga kagwang? Busin mo.
Alay. Yung uti ng mga kagwang? Ano yung kagwang?
Oo.
Ba't umuti sila doon? Pag may uti mo sila, hindi ka naman nakakasingit.
Ah, thank you guys. <clears throat> Wala na si Commander guys, nagagalit na. Thank you very much sa inyong lahat sa suporta. At ito, panood ng aking videos. Ayan. Guys, mga tira pa. Ang dami pang nuggets. Oh. May bangus pa, babaunin daw. Ayan si Commander. Oh.
Ay.
Toothbrush. <laughs> Sumasayaw pang tala-tala. <laughs> Bye-bye.